Pud launay nga ditoy probinsya kakabsat nga inurat ket adu tinaduma mga nga libre nga natnateng nga maala dit Matik nga amo nang awag ta lugar ya ditoy nga gulay nga dit ayan meditawag may ket kwantong. Kwantong ti awag may ditad dati siit na dai di amo ti na isa ti tawagan nga kalunay. Agduduma gami nga lugar ket agduduma met awag ta ditoy nga gulay. No syak ti pagpilian yo mas kaykayto ko ditoy nga aja awan ti na mas nabangbang lugamin ken mas nananam. Ay talang gamin ta sakbay mo nga maluto ay na agreget ka nga umuna tanay nagdadakkel ti na. nga talaga ditoy nga gulay kakabsat nga inurat iso nga amok nga dahi. tira sa nung apay nga adu, ti masadot nga mangluto luto nga gulay. Sakay ko nga rin nga amoryan dahi tinga Ay na, impukaw ko palang kadagit ni Karuba. Siyempre, kadagit ni Marites ng buhay ko. Ngayon, amuyo, kakapsat nga inurat, man yung tinsong batda. Amoryan palang nga rin, samong ipadawat kay nyami, kung nadakit din. Agling it na, kamang amori dito yun, nung ay nang kumulamalmalpasin. Imbaglaki din na naanos dahi kapsat yung inurat. Ananusak na talaga, tanay, nakasagana dahi balatong ipablat ko, nga iso ta ilo ko. Kaya siyempre, kaputa gulay is life gamin kanya. Habang agam amori na kardito, ikat adam dagit anak ang dagiti maritas nga ayam dito aglawlaw Numa ka sublinak lang ko matikin na ubingkat ay na talagang agsublinak. idi nga nakita dakket ay na umma si si kayo tulungan dakka takaasin taka asin nak kanumot nga gam amuri kanu ngem sakbay da iniganan inigaranday tikot dati binagaakon nga dati siit nang ay na nagbrabo da si kayo Andang nga mas nagagat na paikiti ang ang bagay inang da marites ka tamuda. Nalalaing na si kayo tamuda pa iti na imas nga pakailang kuwan day Kas Kastanak mati ubing nak mahiling nak talaga nga gam amur ti gulgulay kin ti taglawlaw. Ubing nak pa iti kakabsat kong inurat kat tagmula mula ti gulgulay di taglawlaw ti balay mi. Nasanay nak na talaga ti kastang nga panagbiag. Isu nga uray numasad ado ti pinagyan ko ti Manila kinta abroad ka talaga ang kumalipatan tagitoy. Sapsapuli ka talaga ti kastoy nga biag. Isu nga kayo magtakan ka kapsat ko nga inuratan na boy boy dagiti vlog sugod at pa di Malaysia kinadumaduma dumaduma nga bansa yeah. nga map mapanaka dagiti ka talunan kin kabakbakiran nga agsapol ka wal nga gulgulay nga nakasanaya kasi sida un kapsat ko nga inurat Isu nga rod nga binansa nga dagiti nagsisimpot nga friendship ko ti Kalding ta ka nga gulgulay ti kankane oh gusto na palang di Maritesan tanay adon na kaadto na mayat ay tuyon mabalin ati nga ilaw kadi nga baso nga balato kun mabsog ti buksit ko dito yon ay na ay na han nga ti powers ko amuryan amin daytoy tanay mano oras ta agam amuri dito yon ito kung kun ah, marites ng buhay ko nga nga na amuryanin amuryan dan ah habang agsasangod ang agma pasensya kayo ang maritas ng buhay ko ta talaga nga kaya ti powers suit ta nagbay may sanak ibag kanyayo at nagadu kayo dita ng tutong balatong adu kayo ang titinulong nga gamuri mm, ay na baka pati laok na tatawatan nyo pa ay, finally, katakter na nakuut lang ngnin. Kaya kaya tanda gita anak gita marites ko Tandak na pampanawan si kayo. Kat kado entak kanotan ni kaasin nakano butam kanotika duak. Malaki po tulyo idubinak. Natintas tagbaling ng ubig nya. Awan ti pro problema um agay ayam ti kukuum. Kitno no malpas nga agay ayamon, mapangkamanganen, mapangkamaturugan. Ano? may isubli lang kumatina palabas ngakunak. Mas kay kaya tontak baling nga ubig ay talag na sa krimo ba tigine las kuskata Chris.